Hello guys, PetsKo Vlogs nga pala. So ngayon guys, masaya tayo na malungkot kasi yung uh, Blue Dragon Snake Skin natin ng anak, ito yon. Tapos successful pa yung ginawa natin ng screen. Yung ginawa natin ng screen guys, uh, magagawa din ako ng video niyan, yung sukat niya, tapos yung paraan ko para yung pinakailalim flat sa, sa sahig. So yan, kaya tayo masaya na malungkot guys kasi ito nanganak nga yung ano natin, Uh, Blue Dragon Snake Skin. Yan yung anak niya. Yan. Tapos meron pa sa baba. Kakapanganak lang yan guys, hindi pa nag-pre-pre-swimming yung iba. So tapos malungkot naman tayo kasi dito naman namatay yung full red natin na siniparate. Yan ang ano, malungkot siya. Nakala ko mga anak niya kahapon kasi ang ano pa naman yan guys. Tawag dito, ang laki pa naman ng tiyan yan. So share ko lang yung screen kasi natin na ginagawa. Ito yung luma natin na ginagawa guys. Ang problema sa ganitong screen, yung ilalim niya na nakalutang. Maganda rin sana. Ang problema, yung Daphnia natin pag ganyan hindi makakain ng ng uh, ng isda kasi ang Daphnia minsan nasa ila, ibabaw lang madalas tumatambay pag maliwanag na kagaya nito nasa aquarium. Pero pag nasa container naman na may kulay, halimbawa nito nga, yun yung balde na yon, ang, ang tendency, ang Daphnia is nasa ibabaw lang. So ito, mapapansin nyo maraming Daphnia dyan sa, di lang makikita. Nandyan maraming Daphnia dyan sa babang parte. So yun ang uh, iniiwasan natin na ano. Tapos gagawa nga tayo ng video nito para sa yung sukat niya at saka yung paraan ko guys, uh, para yung pinaka-bottom niya talaga, ayan, level na level yan guys, talagang pantay yan sa pinakasahig. So yan, isi-share ko sa inyo kung paano natin ginawa yung sukat at saka yung technique, paano yan na ganyan siya, na level siya. Ayan. Tapos update na lang tayo din sa ating ano, sa ating ang sa ating farm. Yan yung anak na tatlo ng uh, balloon platy. Tapos ito naman tayo sa full red. Medyo okay na rin sila. Yung uh, maliliit na walong piraso nandyan.
Ayan, sana magiging ano sila, okay na sila dyan. Ayun o, ayoko ng ganyang sayaw guys. Alam mo yung ganyang ano, kilos ng isda, may problema yan eh. Ayan, naaasar ako sa ganyan eh. Ayan o. Na ganyan yung ano guys, yung full red natin. Yung nanay na namatay na ganyan. Kaya nakakatakot naman, nakakaasar. Pero green naman siya. Siguro ano na lang natin. Di kaya ito na overfeed natin ng ano, ng, uh, ng Daphnia. Kasi sobrang daming Daphnia guys. Tapos ito naman, nagiging okay na sila. Ito yung may problema rin na tank. Yung uh, tuxedo koi natin, short body. Saan ba yung babae yan? <laughs> Saan ba yung babae yan? Eh, medyo may tama pa rin yung babae, maputla. Papansin niya maputla. Hindi yan ganyan yung kulay guys. Dark dapat yung katawan niya, yung babaeng yan. Ah, nagkaroon din siguro ng problema. Pero ngayon medyo healthy na siya. Sana magtuloy-tuloy. Aha. Siguro i-relax ko na to sila, ipakainin ng ano, ng ng Daphnia. Kasi parang sa tingin ko Daphnia yung problema niya. Kasi ito guys, ano, may problema talaga itong babaeng to. Itong female natin ng ano, ng dwarf blue panda. Yung pinakababa niya parang may ano kaya yan. Sa lahat ng strain na binili natin dito tayo sa dwarf blue panda nahihirapan. Wala siyang ano, hindi pa siya nanganak. Ahay. Kasi ito na yung ano natin, blue dragon snake skin na fry noong May eleven. Ngayon is uh, May seventeen. So six days old pa lang sila. Tapos ito naman yung tuxedo koi short body na fry. Yan, sobrang linaw ng ano, ng tubig nila. Kasi yan hindi pa nalagyan. Kasi yan preparation dyan dun sa balloon platy natin. Ah, balloon molly pala na silver. Ah, na yun nga yung ano, silver na balloon platy dyan natin ilalagay. Tapos ito naman, ah, di natin makita. Maraming lumot guys. Ayan. Tapos na set up na rin natin yung dalawa. Di pa nalagyan ng uh, oxygen at saka ano. Ito aayusin pa natin. Yan yung uh, Yan yung gagawin pa natin sa ating barracks. Ayan yung barracks natin. Marami pang kailangan gawin. Ayan, kailangan linisin, linisin, ayusin, dagdagan ng aquarium, ayusin yung aquarium na fifteen gallons. Yan, marami pa tayong pwedeng kailangan gawin. Ayun guys, maraming salamat sa panonood. PetsKo Vlogs nga pala. Kung di pa kayo napag-subscribe sa aking channel, please subscribe PetsKo Vlogs. Uh, abang-abang lang tayo sa update sa atin dito sa ating barracks guys. Uh, D A P, ang D A P niya pala natin, uh, baka mag-ano tayo, mag, uh, mag uh, titinda na rin tayo, tayo baka balang araw, baka next week. Uh, kasi medyo gamay na natin siya. Marami na tayong D A P na na stocks. Try natin i-share or kaya bigay natin ng libre sa mga subscribers natin, basta sila lang dito pupunta sa May Pateros. Ayan, dito sa bahay. Or kaya ipalalamove na kayo na lang mag-book ng Lalamove. Bibigyan ko kayo ng starter ng uh, ng D A P niya at saka green water na lagay natin sa ice tubig guys. Uh, for free na lang yun sa inyo, sa mga subscribers ko. Ayan. Comment lang kayo sa ano, comment lang kayo dito sa video na to. Tapos uh, bigay nyo yung uh, uh, search nyo yung uh, uh, bigay nyo lang yung comment kayo dito sa baba, tapos uh, comment nyo yung uh, F B account nyo para doon tayo mag-usap. Ayan, maraming salamat sa panonood. Paalam, God bless, bye-bye.